Sabi. Salamat po. Sige, ayos kayo.
Oo, abot pa naman sa Malaro to eh.
Kaya nga, no? May awa ang Diyos, no?
Abot pa ito. Eh, January, February, March, April.
Oo. Hmm. May awa ang Diyos.
Patingin nga. Let me see.
Po.
Ito yung cellphone ni ito yung cellphone ni Daddy, ito yung cellphone.
Yung lakas ng hangin na yun, yun na yun. Yung umugong.
Oh, yun nga, oo.
Yun na yun. Yung ugong na ugong na yun. Akala'y bagyo na.
Oo. Yun pala senyales. Ay, salamat.
Ay, sorry po.
Yun, yun pala eh.
<laughs>
Yun na yun.
Senyales na pala yun.
Oo.
Sabi na
Eh, anong oras yan? Alas otso, nag-uugong na yun.
Mm-hmm.
Basta umugong yung galing sa San Cristobal, yun ang putok ng tubig dito sa dagatan.
Ah.
Saglit lang din nawala yung hangin na yun.
Oo nga, biglang umupa eh.
Oo, oh, biglang, biglang.
Sa amin, grabe hangin doon sa bakuran. Tanggal nga yero ko.
<laughs>
<laughs> Inayos lang ito mga to kahapon.
Akala, akala mo yung bagyo eh.
Ah, oo, kung may, oo, kung may ulan yung kubo,
Ano po sa inyo?
Oo.
ay, baklas doon sa likuran ko. Kung may hangin, bagyo talaga.
Ang lakas po ng
Hangin na.
Eh, nag-uukit na ko eh.
hangin.
Lakas na ng hangin eh. Alas otso eh.
Oo.
Inu- nag-uukit ako.
Pero sa ano, sa may Dolores wala naman.
Wala. Sa Dolores,
Wala kasi.
Tayo lang talaga.
ito lang talaga.
Oh, kagabi, kagabi, kahapon ba ako dumating? Kahapon ng gabi. Oo, kahapon, oo. Nung asingko, ay, a kwatro.
A kwatro.
A kwatro, pagdating ko nung gabi, dito lang, pagdating sa may arko na ganyan, dito ang hangin sa atin.
Oo.
Ang lakas nga po.
Oo.
Dito lang sa atin.
Kasi at rest ng gabi ng umugong yun eh.
Mm. Sige, yung makontento kayo, buong katawan, buhusan ninyo.
Ang sarap naman ng tubig dyan.
Hmm. Bagay, marami pa.
Oo.
Mahaba-haba pa ito.
Abutin pa tayo ng malaro nito.
Ang importante, maka, nakaano tayo. Sabagay kayo, galing na kayo ito kahapon.
Ano, akin na penga.
Ako ang ngayon lang. <laughs> At mga bisita, kahagabi lang naubos, natapos lang.
Kagat ko yan, kagat.
Ah, kagag umuwi na din.
Salamat.
Sige po.
Jai, jai, jai.
Yun, nandun pa rin, may bukal pa rin yan. Hindi pa napuputukan lahat yan.
Thank you, ate, sa tabo.
Bumukas na rin doon, no?
Ito lang ang talagang unang bumukas.
Ito.
Mm.
Jaya fire.
Yan, pagkadating ng mga ilang linggo, yan naman dyan, malaki.
Oo.
Sunod-sunod yan, yan. Paikot na yan, nandun, hanggang doon sa may batong malaki din yun.
Oo.
May bukal din yan. Eh, meron na dito yung may puno na yun, eh, meron na mahina.
Imagine mo eh, sa tagal ng mahabang panahon, di pa tayo uso dito na yan ay puputok na.
Ganyan nga.
Inabot pa natin, di ba?
Oo, naabot pa rin natin.
Kaya ma- mahiwaga talaga. Hindi mo alam kung saan talaga nanggagaling yung eksakto.
Ay, salamat po.
Kasi yung pumutok, nag, bago mag-pandemic, pumutok to eh.
Kasi kung, oo, di ba?
So, eh, alam mo, twenty twenty-five na ngayon. Di, three years lang pagitan.
Ang bilis lang, oo. Oo. Ay, oo. Diyan naman na. Okay na? Sige, salamat po. Kuya, dito kami. Be. Oo. <laughs> Oo.
Bababa pa kayo Santa Lucia, Kuya Joel.
Ay, di, oh, hindi na.
Ah, hindi.
Dito lang sumadya.
Oo, mas maganda eh. Kasi unang putok to dito eh.
Ayan.